Hello mga ka-friendship! Ayan, kumusta kayong lahat? So ayan, may bago na naman akong ituturo sa inyo. Lalong-lalo na po sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam nito. At baka sakali sa inyo mangyari ito mga ka-friendship. Meron na namang bagong modus ang mga hacker. So dati sa email ko lang nagme-message, uh, meron doong nilalagay nila na ang iyong account ay restrict, mga maraming violation at yung mga video ko. So, tapos merong link na kailangan mong pindutin para ma-review ang iyong account. So, wag na wag kayong pipindot ng kahit na anong mga link mga ka-friendship. Tingnan nyo munang maigi ang inyong account. Punta kayo sa monetization kung may problema ba ang inyong account or sa support inbox, okay? Wag na wag kayong mag o-open ng anumang link mga ka-friendship na pwedeng ma-hack ang inyong mga account. So, dati sa email, tapos sumunod naman notification mismong sa Facebook, ginagaya nila yung profile ng Facebook. Ayan. Kaya parang mapapaniwala ka talaga. Kaya sa mga hindi pa nakakaalam, maging aware po tayo at manood tayo ng mga tutorial mga ka-friendship na nagsasabi ng mga ganitong mga awareness. So katulad nito ngayon mga ka-friendship, sa review naman siya. So tingnan natin, meron akong ilalagay dyan. Ayan, panoorin natin. Ayan, punta tayo sa aking account, sa aking page. Ayan, makikita nyo dyan, reviews. Ang nakalagay dyan is monetization is at risk. See why recommend, recommends Julie Uri Vlog. So warning, may warning dyan mga ka-friendship na inilagay siya. Ayan, talagang parang mapapaniwala kasi sa review na siya mga ka-friendship ng iyong account. So ayan, ang nakalagay dito either admin of page, warning nakalagay ha. Your, your page has infringed copyright information. See? Tingnan nyo mga ka-friendship, talagang parang mapapaniwala ka dyan sa nakalagay na yan. 'Di ba? Sa mga hindi nakakaalam, so ito na, baka sakaling mangyari sa inyo ito, wag na wag nyong pipindutin yung link na ibinibigay. Ang gawin nyo muna, ayan. So ayan, continue tayo. Tingnan natin. Ang ginawa ko mga ka-friendship, eh, inignore ko lang yung link. Tapos pumunta ako sa, dyan, punta tayo sa, dyan sa Ayan, page recommendation. Ayan, walang violation ng aking account mga ka-friendship. Malinis. Yeah, recommendable. Tapos punta tayo sa monetization. Ayan. Oh, walang problema mga ka-friendship. Makikita nyo dyan, lahat green check. Tapos punta naman tayo sa support inbox. Ayan, back tayo. Ayan. I-check nyo ang support inbox. Ayan. Kung makikita nyo dyan, walang violation. Walang violation ng aking account mga ka-friendship. Kaya mag-iingat tayo. Ayan, para sa mga baguhan, kung sakali man na mangyari ito sa inyo at uh, mag-email sa inyo or kaya mag-notification ng ganito, wag na wag niyong pipindutin ang link na pwedeng ma-hack ang inyong mga account. Okay mga ka-friendship, so ayan. At uh, pakishare ng video ito para maraming ma makapanood at uh, maging aware sila sa mga ganitong problema. Okay mga ka-friendship, bye-bye. Thank you for watching. God bless.